So, kuha ulit tayo ng another task. So, okay. Alright. So, ito ay one point one three. Punta tayo sa ating guide. Oops, hindi yan. Dito yung ating guide. Ayan o. one point one three. Ito yan. one point one three. Yan. Ang sabi dito ay draw the whole task. The drawing lang natin siya ng buo using right angle tool, and then ika-cut natin yung mga building. Yan o. Yung mga division. Ika-cut lang natin yan. Ayan, to, eto, eto. Yan. And then, group building four. Group natin lahat-lahat. Okay. Titigan muna natin siya. Yan. Lapit ng konti. If you may notice, may cut siya, di ba? Pag ang ginawa natin dyan ay nilagyan natin yan ng wall, pagkatapos natin i-cut, mangyayari dyan, pati itong ano, itong kinat natin is magkakaroon ng wall. So, gagawin na natin, ay gagawin na lang natin sa kanya is gagawan muna natin siya ng wall bago natin ika-cut. Ganun. Or the other way around. Tignan lang natin. Okay. Gawin na muna natin siya. So, ang sabi, drawing lang daw ng buo. Okay. Madaling kausap. Actually, pwede na itong ano yun. I, I. Gawin natin I. Lahat ng ano. I. I. Yan dito. I. Yan. Tapos, tignan mo na lang kung paano ko siya pinodrawing. E. Yan. Is another E. Dito. Lagyan natin ng konti. Another E dito.
Another E. Dito. Another E dito. Ay, nangyari. Another E dito. Another E dito. Okay. Medyo delikado yan. So, um, puro repair na lang tayo. Okay, A natin, select all, and then V. Yan. Tapos X natin yung iba. Yan. Um, yeah. Yan. And then, see how I do it? Diba mas madali? <laughs> Tapos ngayon, zoom in tayo para ayusin. Kasi bara-bara yan. <laughs> So, yan na. So, ito muna tayo. A, yan. So, move natin to dito kasi move natin ito sa loob. So, hindi natin to kailangan. Lumayas ka dyan. So, hindi natin to kailangan. Ayusin lang natin. Yan. Hindi siya pantay, di ba? Galing. Tapos move. Okay. Ayan. Ayan. Okay na. Ano? Huwag ka namang move, move, move. Move natin. Ito, naiirita talaga ako sa kanya. Ayan. Ah, huh.
Actually, yung ano na to is parking lot ah. Hindi naman siya nausog. Yan, goods. What? Buuin natin to. Okay.
Yan. Pulido na siya. So, this time, hmm, cut muna tayo. Hindi. Gawin na muna natin yung wall. Saan ba makikita yung wall nito? Ito. Yung wall niya. So, huwag natin siyang hanggang dito. Yan. So, ito. Control. Drag. Napakaliit lang kasi ng wall niya. Kailangan mong titigan. Yan. Yan yung wall niya. Tapos, ano, tapos, tapos na tayo dyan. So, E tayo dito. And then, select, drag. To the wall. Yan. Actually, pwede na natin pinagsabay dapat yan eh. Pero since kalimutan ko yan, so, okay. Ito na muna. Nag-T ako ah. Nag-T ako dito. Yun. Kaso nga lang, nagkakaroon siya ng wall. Ayun. Bakit wala siyang wall? Anong ginawa nila? So, try natin. Nag-Z Z ako. Ayan. Idodrawing ko muna yung kakat ko muna siya. Kung parehas lang ang output nito, ibig sabihin, yun talaga yon. Nag-cut muna ako dito. Um, bago yan. I-ano muna natin yung wall. So, select A. Ayun o, nagkakaroon siya talaga ng wall. So, that means, ganyan siya talaga. Kahit anong gawin natin. Okay. So, ganun ang ginawa nila. Kaya wala tong wall. Kasi kinat muna nila. So, ganyan. Ganito ang mag-analyze ng problema. Okay? So, ulit tayo. Nag-control Z ako, which is undo. Tapos, cut muna natin lahat. So, T.
Space bar. Kahit hindi perfecto. Parehas lang yan. Lagpas eh. Zoom in nga tayo. Um, hmm. Lumusog ko nga din. Hindi. Ano? T. Ay. Yan. Kung hindi nyo pa alam kung paano mag-move hanggang ngayon, pagka naka-zoom in kayo at nag-work, ano lang yan, um, con- hold control, just drag mo yung um, using mouse. Pero siguro naman, ngayon na nandito ka na sa stage na to, marunong ka nang mag-move. Spacebar, okay, fine. Yan. Nung dito ako nag-ano, nung hindi ako nagpindot dito, napansin nyo, nagkaroon ng error. Pero nung nagpindot ako sa labas, dito sa labas, nag-cut siya. Normal yon. And even sa pagka-cut talaga, kailangan sa labas lagi ang pindot. Kung mag, ano ka, mag, tawag dito, mag-X, ano ka, magpo-form ka ng X. Paano yung X na sinasabi ko? Yung ganyan. Yan o. Pa-X. May pa ganon. Space bar. Yan. Okay na. Pero, yan na lahat ng ika-cut, diba? Ayan yan. Tapos, gawin na muna natin to para isahan na lang. Tapos, meron dito, oh. Ah, so, hindi na siya gagawin. Okay. Pero kung ibalik sa'yo to, tapos ipagawa to, may comment yan dito. So, check mo na lang. Pag eto bumalik sa akin to, mangyayari dito ay, ah, ipapakita ko sa inyo. Yun, basta yun na yun. Tapos ngayon, select natin siya lahat. A pala. Ang pala mo. Hindi ka na napindot. Yan. Select A. Tapos, zoom in ako dito. And then, control.
Yan. Ay, wall din naman kasi dito sinusundan. So, tignan natin kung tama dito yung wall. Okay. Okay naman, no? Tama naman, di ba? Yun. Tapos na tayo. Ganun. Pero, masyado itong maliit, no? Pero, hindi ko na maalala kung pinagawa sa atin, sa akin to eh, nung nagtitraining pa lang ako. Basta yan na yun. Topology check. Wala. Submit. Yes. Ganun. Okay, kuha ulit tayo ng task. Downloading task. Okay, so eight na lang ang ating remaining. So, okay. Okay. So this one, bumalik sa atin ito. Ah, kailangan daw i-group. Nakalimutan ko pala siyang i-group. So, ganito ang nangyayari. Pag meron kayo nakalimutan, tapos nakita ni checker ay may mali. Kaila, ibabalik lang sa'yo. So, if you finish mo lang yan, and dito may comment si uh, yung nag-check. And yan lang, susundan mo lang yan. Eto ang sabi sa akin, group. So, yun lang. Yun lang gagawin natin ngayon. So, i-group natin siya lahat. Of course, hiwalay ito dahil ibang building to. Ito, isang building lang to. So, four. Yan, tapos na. So, submit na natin siya. Kaya, dun sa mga nagwo-worry, baka bumagsak sila, no. Wala pong bumabagsak sa training. Unless, isang taon na hindi ka pa bumabalik or hindi ka nag-open ng ano. Kasi may iba ilang buwan, ilang buwan silang hindi nag-open. Pagbalik nila, na-open pa rin nila yung account nila. So, yan. Yan lang.